Ba?
Wala. Ato ang car. Ato mo yung car.
Anong meron dyan?
Car nga! Ay, madami ng car.
Ilan yung car?
Madami!
Madami? More than 10?
Marami. Ayaw ko sila.
Ayaw mo sa car? Bakit ayaw mo sa car?
Kasi, nakatingin sila sa akin.
Ayaw mo kasi nakatingin sila sa'yo. Eh kasi maganda ka. Kaya nakatingin sila. O ayaw mo ba nun? Kasi tinitignan ka nila kasi maganda si Hanna. Ayaw mo?
Ayaw ko.
Bakit po?
Kasi, binabantay nila ako. Kasi, binibig niya ako. Kasi, susuk na ako dito. Tapos, mababunggo ako dito.
O sushoot ka dyan, hindi ka magkakasya dyan.
Tapos, malaki na ako. Tapos, masusuk na ako dito. Tapos, hulog ako dito. Tapos, hulog ako sa baba. Saka dito, saka dito.
Bakit ka mahuhulog dyan?
Kasi, mababunggo ako.
Bakit ka naman mabubunggo? Nasa taas ka. Eh, yung car nasa baba. Diba? Tignan mo, ang layo ng car. Nandyan ka, oo. Tapos, ang taas, ayun lang yung car, oh. Nasa baba. Oh, hindi ka abot ng car. Diba?
Tapos, abot ako ng car. Tapos, abot ako ng pulis.
Oh, asan ang pulis? May pulis ba?
Ayun o, sa kabila. Ano tayo yung pulis?
Nandyan ang pulis? Saan?
Ah, dito?
Saan?
Ato!
Nandyan ba? Hindi ko nakikita. Bulag si Mami.
Saan?
Tawagin mo yung pulis. Sabihin mo may monster.
Tsaka yun eh.
Ha?
Tsaka yun.
Truck?
Opo.
Akala ko ba pulis?
Truck mo naman yung monster!
Oh, pinapakuha mo yung monster sa truck.
Opo.
Bakit?
Kasi iba yung monster. Kasi, kukunin niya ako kaya tawagin ko yung truck. Kaya bibigay ko yung monster sa truck.
Ah, kukunin ka ng monster kaya ibibigay mo si monster sa truck. Tama ba?
Opo.
Very good naman si Hanna. Kumain ka na ba?
Hindi ba?
Hindi pa? Ano?
So, hold kita dito.
Ihuhulog mo ako? Kawawa naman ako.
Tsaka, may dito, tsaka sa, ayun pa, tsaka yung bus pa.
Pag
Dalawa sila, dalawa.
Dalawa?
Opo, doon tayo kita dito, sa baba ako, doon, gusto mo, at kita doon.
Kawawa. Wala ka ng mami pag binigay mo ako doon. Paano yun?
Sumbigay kita dito.
Bibigay mo ako?
Bibigay kita sa car. Ayan o, dalawa yung bike. Dalawa yung motor.
Ay, oo nga. Madami nga ang car. Bibigay mo ako sa car?
Tapos bibigay kita sa momo. Tapos, bibigay kita sa maraming train.
Kawawa naman si mami.
Eh? Bibigay ko yan ng mga car.
Ibibigay mo ako kay car?
Hindi.
Lalove mo ba ako?
Opo. Tapos bibigay ko yung ganyan.
Mahal mo ako?
Opo. Tapos bibigay ko yung car, oh.
Talaga? Gaano mo ako kamahal?
Bibigay ko yung car madami.
O gaano mo kamahal si mami?
Bibigay ko siya.
Ngek, hindi ka nakikinig.
Huwag mo ako kausapin. Ako kausapin sa car.
Ah, huwag kitang kausapin. O, sige.
Bago kunin mo yung mga car. Car mo siya. Tapos, atin mo sa truck. Sa may pulis. Saka sa truck. Saka dito. Saka sa pulis.
Mahal mo ako?
Atin mo sa malayo.
Hana? Mahal mo si mami?
Oh. Hindi.
Hindi mo ako mahal?
Mahal kita.
Sabihin mo nga ulit dito.
Mahal kita.
Talaga? Gaano mo ako mahal? Ay! Ay!